So ito ang inaabangan nating lahat, ang Promo Diamonds. Dahil sa Promo Diamonds ay mabibili natin ang pinakagusto nating skin na halos libre lang. So syempre, bago ang lahat, kung di ka pa nakafollow sa aking Facebook page at nakasubscribe sa aking YouTube channel, baka naman.
Okay.
Mukhang napaaga ata ang Promo Diamonds na event ni Moonton at ito ay iba sa nakasanayan natin dahil iba ang mga task dito at ang alam ko ay bandang October o November pa ito magbabalik. So may usap-usapan na kaya nagkaroon ng biglaang ganitong event ay dahil sa global release ng Honor of Kings sa June nineteen or twenty at ito ang event na ipinantapat ni Moonton. So nasa advanced server pa lang ito at alamin natin kung kailan ito ilalagay sa official server. So dito sa event na to ay kailangan ay level eight ka na para makasali. Bawat isa sa atin ay may unique invitation code. So ang invitation code ay dapat gamitin ng bagong player ng M L. At bawat may invite natin na bagong player ng M L ay may mga katumbas na mga reward. At dapat yung bagong player ay marating ang level eight para maging valid ang task. At isang invitation code lang ang pwedeng gamitin sa isang bagong player. Kailangan ko pa bang i-explain kung paano gawin tong mag-isa o tapusin ang mga task na papakita ko mamaya na hindi mo na kailangan mag-invite ng ibang tao? So halos katulad lang din ito ng farming method. At pakicomment naman sa comment section kung alam mo na din to. So dito ay may dalawang klase ng task at ito ay common task at advanced task. Dito sa advanced task ay makakakuha ka ng mga fragment sa bawat bilang na may invite mong new player. So maaaring mabago to pag nasa official server na. At dito naman sa common task ay may mga reward na promo diamonds sa bawat bilang na may invite nating new player. At four hundred promo diamonds ang makukuha natin pag natapos lahat ng task. Ang event na to ay seven days lang at aasahan natin na ilalagay ito sa official server sa June eighteen, twenty twenty-four. At dapat ay nakafollow ka idol para ma-update ka tungkol dito at sa mga update tulad dito. Alam nyo ba mga idol na ito lang yung game na makakapaglaro ka kahit wala kang nilalabas na pera? At ito ay nadadownload din sa Play Store. I-click mo lang ang register. Ilagay lang dito ang cellphone number at password. At syempre, ilagay dito ang referral code na to para magkaroon ka ng coins na panlaro. I-click ang send at hintayin ang code na itetext sa'yo at ilagay dito sa box. Then select confirm. So may libreng coins dito. At dito sa activity ay pwede ka pa makaklaim ng mga coins. So ang one coin ay katumbas ng one peso at pwede mong gamitin ang mga coins na yan sa mga game na makikita nyo.
Start betting.
Stop betting.
Malay mo, lumago ang maliit na libreng puhunan mo. Tingnan nyo naman mga idol, nadagdagan ang coins ko dahil madali lang manalo rito. So kung naiinip ka, ay pwede ka naman dito mag-recharge. Basta mag-recharge lang kung may extra pera. Mas malaki ngayon ang chance mong manalo ng malaki.
Start betting.
So i-share lang ang video na to para makasali at mamimili ako sa comment section kung sino ang bibigyan ng mga weekly Diamond Pass.
Stop betting.